Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Tuwang-tuwa nga ang bruhang si Divina sa pagharap niya nga sa kanyang pinsan na si Jenny at sinabi nga niya dito sa wakas daw ay tapos na at umayon nga si kamatayan dito nga kay Mang Dado at ngayon ay namimili nga siya ng kanyang damit na isusuot na black nga daw ba or white dahil nga tuwang-tuwa sila sa pag-celebrate nga ng kamatayan nitong si Mang Dado. At dito naman nga ay nasabi nitong si Jenny na kinakailangan daw ay pula ang kanyang isuot at siya nga daw ay nagdiriwang sa pagkamatay nitong ang si Dado. Ngunit sinabi naman dito ni Jenny na yun na lamang itim na damit para naman hindi siya halata na siya ay nagluluksa. At dito naman nang dalhin na nga nila sa huling hantungan, ito ngang si Mang Dado ay hindi nga halos matanggap ng ating bidang si Princess na ang kanyang tatay Dado ay ililibing na at ilalagay na nga sa ilalim ng lupa. At dito naman ay nakaalalay nga todo-todo ito ngang uh, bruhang si Divina na talagang mapagbalat kayo at mapagkunwari na nakikiramay nga dito kay Princess sa pagkawala ng kanyang tatay. Ngunit wala nga silang kaalam-alam na itong si Divina ang siyang salarin at siya nga ang may kagagawan sa lahat-lahat nga ng mga nangyaring bangungot sa buhay nga ng ating bidang si Princess. At dito naman ay may isang bagay na gigimbal dito nga kay uh, Divina na hindi niya inaasahan na meron palang taong uh, isang araw ay ibubunyag ang kanyang mga kalokohan at ang kanyang mga ginawa na siya naman ding ikagagalit nito ngang si Raymond. At dito na din magsisimula kung paano nga ipagtabuyan nitong si Raymond itong si Divina dahil sa kawalanghiyaan niya at sa masasaksihan ng lahat na isang tao ang siyang magbubuking sa lahat ng katarantaduhan nga nitong si uh, Divina. Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!